Hello guys! Welcome to my channel. <laughs> Welcome to my channel guys! Itong ilang lolang makulit. Guys, nanggaling ako sa palengke. Namili ako ng uulamin namin ngayong baboy. Oo, nilagang baboy guys. Sobrang dami ng tao. Ang dami-dami nilang binibili guys, no? Parang panic buying. <laughs> Tanghali na guys, sobrang init kahapon, kagabi. Sobrang traffic naman kasi umulan. Oo. Yun lang yun guys. Magluluto na tayo guys ng ulam natin. Tanghali na. Ang aking baboy. Na sinamahan ko siya ng mais para sabay-sabay na silang maluto guys, no. At saka dadagdagan ko pa yung mais ko guys. Ito pa oh. Ayan, dadagdagan ko pa yung mais guys. Masarap, mas malasa. Saka may nilaga akong saging. Ayan. So ito naman guys yung aking pitsay. Ayan. Yan yung pitsay ko guys. Isasama ko. At saka sasamahan ko na rin ng meron akong papaya guys. Sasamahan ko, yung nilaga ko guys, sasamahan ko ng saging. Ayan. Ito yung binili kong saging para sa nilaga. Hey guys, ito na yung aking nilaga guys. Yung sahog niya, ano lang, saging at saka mais lang guys. Try nyo ito, napakasarap. So delicious ang sabaw guys. Ayan, oh. So luto na yung mais at saka saging. Ayan. Daming mais guys, oh. Ayan. Marami din siyang saging. So malambot, malambot na malambot na yung karne. Ayan. Paminta, sibuyas lang yan guys. Saka ilalagay ko na sa ibabaw yung pitsay. Ayan. Ilalagay natin sa ilalim yung gulay para madali siyang maluto. Ayan guys, luto na guys. Kain na tayo.
Hi guys, tapos na ako magluto, guys, sa tanghalian namin, no. So maraming maraming salamat, guys, sa papanood sa aking pagluluto, guys. Simple lang po pero napakasarap ng niluto ko ngayon, guys. Try nyo, magugustuhan nyo talaga, guys, na pechay, saging, mais, pamintang buo, sibuyas, tsaka pork cubes. Napakadaling lutuin, guys. Napakasarap, sustansya talaga, guys. So that's it, guys. Maraming maraming salamat. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Please support my channel, guys. Maraming maraming salamat, guys. Have a good day. Have a nice day. Good day. <laughs> Okay guys, maraming maraming salamat. Babu!